Good morning, guys! And guys, oh, sobrang lakas ng ulan. Naku. Alas 6 na, nandito pa kami sa bahay. Hindi pa kami nakakaalis kasi ang lakas ng ulan talaga. Baha dito sa daan namin, ha? Sa kalsada, baha. Ay, hindi makikita, oh. Baha doon sa labas. Baha. Baha ang kalsada, oh. Ano kaya kami makakadaan dito? <laughs> Hindi kami makakatinda nito na maaga. Ang lakas talaga ng ulan. Baha sa daan namin, oh. Baha dito sa harapan namin, sa kalsada. Kaya hindi kami makaalis. Oh, mga bumibili po sa amin ng tinapay. Baka naman po mahintay nyo kami. <laughs> Ayan, ang lakas po talaga ng ulan, no? Oh. Alas 6 na, hindi pa kami nakakaalis. Kasi sino naman bibiling ganyan kalakas ang ulan? Grabe. Ang lakas. <laughs> Baha na po dito sa harapan namin, sa kalsada. Hindi ko lang makuhanan kasi, ayun, oh, doon, oh. Hindi ko lang makuhanan kasi hindi ako makalabas. Dito na ako sa pinto namin. Ayan, tingnan niyo guys ang langit, oh. Ayan, oh. Tingnan oh, kung gaano kadilim ang langit, oh. Ayan, oh. Ayan. Yung ulan niya, ano, yung kagabi pa, ulan ng ulan. Hanggang ngayon, hindi pa nauubos ang ulan. Madilim ng langit, oh. Nakasuot na nga ako ng ano, plastic, pero aalis kami. Sino naman ang bibili ng ganyang kalakas na ulan? Pero maya-maya lang, rain or shine, magtitinda pa rin po kami. Ay, si Mister. <laughs> Parang liwanag na eh. Alas 6 na, dapat alas 5. Bago lumiwanag, nagtitinda na kami. Kaso tingnan nyo naman kung gaano kalakas ang ulan. Tapos baha dito sa daanan namin. Ayan oh, laki ng baha. Oh. Hindi naman kalakihan, pero ibig sabihin, siguro hanggang ano, hanggang ano to, no? Hanggang paa lang naman, pero malakas na ano, tubig. Baha talaga, baha yung ano namin harapan. Malamang baha rin to sa, ay, hindi naman bumabaha sa pwesto natin, ano. Malakas lang ang ulan. Pero bahala na. Parang hindi titigil to, kailangan namin magtinda eh. <laughs> Pag talagang walang bumili, wala po kami magagawa. Pero naman may bumili kahit na umuulan. Ayan, oh, maliwanag na guys. Oh. Alas 6 na. Oh.
Ang lakas pa rin ng ulan, oh.
Okay pa, tubig tayong bahala sa ulo.
Kaya sa daanan talaga namin baha. <laughs> Makaputi pa nga ako guys eh. Oh. Ka-plastic ako tas makaputi pa rin ako para hindi mabasa ang ulo ko. Ayan guys, thanks for watching po. Pagdasal niyo tumigil ng ulan natin. Ayan. Kasi napakadilim ng hangin, ng langit. Ayan, naghangin-hangin pa na konti. Oh. Ayan. Nandito po sa ano na, kasi hindi makikita. Ayan. Kasi dito sa bakuran namin guys, oh. Ayan, oh, may tubig na oh. Pero hindi naman po bumabaha dito ng malaki. Yung ganyan lang po yung ano lang, hanggang lampas lang sa paa. Talampakan, ang tawag doon? Basta sa paa. <laughs> Bago umabot ng binti, ayan. Ang tubig po rito sa amin. Pero dito sa may ibaba, sa pababa rito, yan, maabot din sa ano, bago magbinti.
Malambot ng bukong.
Oo. Ayan, bokong-bokong. <laughs> Pero doon sa baba, lampas naman. Medyo maano lang talaga, matubig. Kasi magdamag ang ulan eh. Ayan, tingnan nyo guys, oh. Humahangin. Paano kaya kami lalabas niyan? Sino naman ang bibili nito? <laughs> Oh God, patigilin niyo na po ang ulan, please. Na kami makaalis na. Pero aalis kami kahit umuulan. Sige guys, thanks for watching po. Na tumigil ng ulan. Ayan, bye bye guys. God bless us all. Pagpalang araw po kahit maulang araw. Bye bye guys. God bless us all. Saan ka na? Dilim. Ito ko sa maliwanag. Ayan. <laughs> Maputi na siya. Ako makaputi pa. Bye.